Dumating na kagabi ang ika-10 batch ng repatriated overseas Filipino workers mula sa Israel. Si Rod Lagusad sa detalye.
Matapos palayain ang dalawang Pilipino na kasama sa na-hostage ng grupong Hamas nang umatake sa Israel, ayon sa Department of Migrant Workers, hinihintay na lang matapos ang proseso kanila Noralyn Babadilla at Jimmy Pacheco para makauwi na sila sa bansa.
Handa na po tayo na tanggapin sila at tulungan para makauwi. Na-contact na rin po natin yung kani-kanilang mga pamilya at naibigay na rin natin yung mga kakailanganin para po sa pagsalubong at pag-uwi po nung dalawa po nilang kamag-anak.
Dagdag pa ni Undersecretary Olalia, hinihintay na lang nila ang abiso mula sa Israel at maging ng Embahada ng Pilipinas doon kung kailan ang kanilang pagbalik sa Pilipinas. Kaugnay nito, anya nasa mabuting kalagayan ang dalawa nating kababayan, lalo na si Noralyn na kalalaya lang.
Dumadaan na lang sila sa proseso. Alam nyo, pag ganyan na release, marami pong proseso dyan. But yung health conditions niya, okay na. Wala pong problema. At inaasahan po natin kapag natapos po yung proseso, kung nanaisin po niyang makauwi at makapiling yung kanyang pamilya dito sa Pilipinas, yun po ang ating gagawin.
Samantala, dumating naman kagabi ang ika-10 batch ng repatriated overseas Filipino workers mula sa Israel. Nakatanggap sila ng iba't ibang mga tulong kabilang ng financial assistance. Kasama dito si Eva na nagtrabaho bilang caregiver sa Ashkelon, Israel, na isa sa pinakaapektadong lugar sa naging pag-atake ng Hamas. Unang beses niyang maging OFW at wala pang 2 taon mula na magtrabaho siya sa naturang bansa.
Pinapa-stay ako nung amo ko. <laughs> Umiiyak siya sa akin, nagmamakaawa na wag na sana ako umalis. But I thought na pag nag-stay pa ako doon, magkakaroon ako ng anxiety or post-traumatic disorder. <laughs> So ayokong humantong sa ganun, kaya nanghingi ako ng tulong sa embassy.
Dahil sa nangyari, ay hindi na anya siya babalik sa Israel. Balak na lang niyang magkaroon na lang ng negosyo dito o muling subukang magtrabaho sa ibang bansa. Sa kabuuan, nasa 335 na ang bilang ng mga OFW na natulungan ng pamahalaan na makauwi dito sa Pilipinas. Sa kasalukuyan, ayon kay Undersecretary Olalia, nasa higit 50 pa ang nagbabalak umuwi sa bansa. Handa naman ang pamahalaan na umalalay at tulungan ng mga OFW na uuwi. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.